Yun. What's up mga kabisdak? Ako naman si Bisaya ko TV. Kumusta? Magandang gabi sa inyong lahat. So ngayon, nakakalungkot na balita, no? So, yun sa mga empleyado dyan, anon tayo, kumbaga, syempre, huwag nating mahalin masyado yung ating trabaho. Kasi kapag subsob tayo sa trabaho, kawawa yung health natin. Anytime, pwede tayong magkasakit. Tama? So, yun, hindi tayo kaya anytime kaya tayo palitan ng boss natin. Kaya huwag natin masyadong i-ano yung sarili natin sa trabaho, huwag natin masyadong kawawain kasi naka-fix lang talaga tayo dyan, okay? Kahit anong kayod natin, naka-fix lang tayo, walang mangyayari sa buhay natin dyan. Okay, so yun, may balita naman ngayon. Ang ano naman dito, pamagat, hindi tayo tagapagmana ng kumpanya. Okay, so dapat yung health natin is alagaan. Aanhin natin yung kita. Marami tayong kita, may pera, marami tayong pera, malaki sweldo natin eh. Pagdating ng time is babawi naman sa atin, tama? So yun, ano siya, babae. Dumumi raw ng dugo. Kaka-overtime sa trabaho. So ito, ano to, hindi na siya, hindi na tayo talaga healthy. Sa Rizal to nangyari mga kabisdak ha. Isang babae. So sa nagtatrabaho sa isang fast food. So siguro, siyempre fast food, laging overtime, hindi maayos yung kain, laging puyat, laging pagod, tapos ang pagkain, fast food pa. So anong na-absorb ng katawan? At mas matindi dito is umiinom pa ng mga energy drink. So yun ang delikado talaga. Siyempre panglaban daw, kunwari, panlaban daw sa pagod, puyat, ganyan, energy drink. So kaya siguro nagdumi, ibig sabihin, ano nangyari sa loob ng katawan niya. So yun nangyari sa kanya na so yun mga kabisdak. So dapat alagaan talaga natin yung ating sarili, huwag natin masyadong iano sa trabaho. So hinay-hinay lang tayo sa pagtrabaho talaga. So ayan, taga Rizal nga to. Okay, 16 nagtatrabaho. So 16 hours ka magtrabaho sa isang fast food. So kawawa tong taong babaeng to. 16 hours ka. Sabihin lang natin isang oras lang yung mo doon, break time. Talagang patay katawan, patayan talaga. Okay, ang resulta ay kinakailangan niyang i-confine sa ospital dahil nagdudumi ng fresh, fresh na dugo. So, yun na nga yun. Baka nagsugat na yung loob ng katawan ng ano niya, ng bituka niya. Kaka-overtime. Hindi lang dito rin ang ano dito ha, ang cause nito mga kabisdak. Hindi lang doon sa pagtatrabaho, ng pagdudumi ng ano. Kahit sabihin na sobrang pagod niya sa trabaho, hindi yun. Siguro sa ano niya, sa mga kinakain, iniinom niya, baka lagi itong nagso-soft drinks or Energy drinks. So, yun po yung ano cause doon. Tapos sa mga pagkain, fast food, mga ganyan. So, yun ang nangyari siguro sa loob ng tiyan niya. Kaya nagdurumi siya ng ano, ibig sabihin nagsusugat na po yung bituka niya. So, sa akin kasi nangyari kasi yun dati. Siyempre, dati rin trabaho, ano tayo, empleyado. So, sub-sub din tayo sa trabaho. Pero dati 12 hours lang yung duty. So, araw-araw tayo umiinom ng energy drink. So, ang nangyari naman sa akin mga kabisdak is sumuka ako ng dugo. So, simula noon, nagrabe yung takot ko kasi nung yun, na-hospital ako, mahal talaga, napakalaking gastos kasi gamot pa lang isang araw. Sus, Ginoo, 200 isang capsule yun, araw-araw yun. Sa loob ng 3 months. Kaya, yun, mapayo ko lang sa inyo, dati akong empleyado, hindi naman ako against dyan. Sa ngayon, siyempre, nagbi-business, online business tayo. So, huwag masyado kasi magsubsob tayo sa trabaho. Ang yumayaman lang dyan is yung boss lang natin. Huwag masyadong ano, kawawain yung sarili. Kasi yan, nangyari na rin sa akin yan. Pero siyempre, natauhan ako nung kalaunan. So, yun lang. Para sa inyo to, huwag talagang ano, kasi anytime, kahit anong mangyari sa inyo, mamatay man kayo or magkasakit, anytime kaya kayong palitan ng boss nyo. Okay? Hindi, alam ko hindi nyo deserve yan. Mag-ipon kayo. Kapag nakapag-ipon, pwede kayo magtayo ng sariling business, kahit maliit lang. Like mga street foods, mga ganyan, street food, mga ganyan, tawag to. Mga quick quick, ganyan, or magsari-sari store kayo. Okay, so ngayon, kahit papaano may online business tayo. So maliit lang naman puhunan, so nakapag-start tayo. At least, wala tayong boss, tayo na yung boss. Kasi hirap ng may ano, tapos ngayon hawak natin oras. Kaya sa mga empleyado dyan, shout out sa inyo. Hindi nyo na deserve na magpakapagod habang buhay, hindi natin kayang gumising na kayo, hindi habang buhay kaya natin magtrabaho. So habang nagtatrabaho, mag-ipon at makapag-ipon para pang negosyo. Kasi balang araw, darating ang time na hindi na natin kaya magtrabaho. So kailangan ipon na tayo, pwede na tayo magnegosyo. So yun lang, konting ano lang, tips lang sa inyo yan. So huwag natin gayahin yung nangyari sa babae. Kawawa naman yung babae na yan. Siyempre lahat ng pinagsikapan niya, sahod, ubos yun, panigurado sa ospital. So alagaan natin ang ating sarili, lalo na sa pagkain, sa healthy lifestyle natin. So yun lang, aanhin man natin maraming pera kung hindi naman healthy ang ating katawan. So yun lang, maraming salamat. Ako si Bisayako TV.